Hi guys! Welcome back to another video. Ayan, ready ready na kami gumala. <laughs> Bali, pupunta kami sa Mosap dito sa may Parsa. Ipapasyal ko si Asher. Katapos lang namin gumawa ng mga activities. Ayun, ayun sa book. Yung book na galing Pilipinas, ayun yung pinapagawa ko sa kanya ngayon. Counting, ganyan. So, sabi ko nga, ipapasyal muna namin habang bakasyon. Ipapasyal muna namin si Asher diyan sa may Mosap dito sa may Parsa kasi nga may mga palaro. Papa's here, let's go. Nandito na si Asis. May mga palaro-palaro at kung ano-ano pang mga display ba. Saglit lang. Kasi may ano, may mga sinampay kami. Hindi pwedeng mahapunan yung sinampay na yan. Kaya see you there, guys. Ito na kami, guys. Bali, may dalawa kaming ticket. Inaantay lang namin si Asis kasi nagparking siya dun sa loob. And mamaya papasok na tayo dito. Ngayon, walang masyadong tao. Unlike yesterday, napakadaming tao gawa nga ng festival. Tapos ayun, nataon pa itong yung Mosap nila dito. Kaya ngayon kasi mas magandang gumala, hindi masyadong siksikan sa loob. Kahit papaano makakapaglakad ka ng maayos, hindi yung nakikipagsiksikan ka sa mga tao. Ayun na, parating na si Papa namin. Ayun. And papasok na tayo. Ayun. Nabobored daw siya kasi nga naghahatid siya ng gamit dito sa loob nung nakaraan. Look, there's a big snail there, oh. Did you see? That one, a big snail.
Nothing
Ano, for sale. Nung buntis ako kay Asher, ito yung unang pinuntahan namin. Ayan yung mga gamit nila pang ano, o pang fishing.
Mommy, this was the birdhouse.
No, that's not a goat house. That's a pigeon house. Perwa house. Sugar.
No.
Sugar, perwa house.
No.
What? Pigeon? Ah, dove. Ito yung panggiling sa bigas, oh. Supa, ayan. Pag may mga Mosap, dinidisplay talaga nila yung gawa sa clay na ginagamit nila noon, noong unang panahon pa. Yung panghuli nila, ayan oh, yung panghuli nila ng isda. Ito yung ginagamit nilang tambol. Oh, ay, let's go, let's go. Ito, bayo, pang bayo.
कसको खोलो खाले ल्याएर
Di ba may ganito sa atin? Why?
Can fall down. You know this one making for the
I know the rice. For grinding rice like this. Yeah, may malaking ano, snail.
This is a big heart.
Where? I love kichara. I love kichara. Kichara. Ang daming mga display eh. Nakakainganyo bumili. Ang daming mga display. May mga souvenir. May mga sabon. Elephant, rhino, souvenir, souvenir shop. Ay, meron ito yung palaro. Papa, we will play. May palaro dito, oh. One time only. Ayaw ni <laughs> Asis. Gusto ko yan yung maglalaro. Palaro, palaro. Ang daming mga ano. Itong palaro na to, madaya. Yan, madaya yan. Ay, ang sarap mag-shopping pag maraming pera eh. Nakakainganyo bumili. Oh. May mga accessories. Ang sarap maglakad. Wala masyadong tao, oh. Blanket. Mga sweets. Mga sweets dito sa Nepal, mga atchar. Mga tsinelas, sapatos, mga pinggan gamit sa kusina, ang dami. Ayan, kaya kami nandito, ayan ang gusto niya, Mickey Mouse slide daw. Ayun. Yan lang naman ang gusto niya dito. Mickey Mouse slide. Happy?
Very nice.
Nice? Okay, you just play. Next, after sa slide sa Mickey Mouse, eto naman, bali ang rides dito ay tig 100. So, kailangan kapag pumunta sa mga ganito eh, <laughs> medyo maghanda-handa ng ano, ng pera panglaro sa bata. Kasi yun lang naman ang kaligayahan nila. Kagaya niyan, yung slides 100, 10 minutes, tapos eto 100 din. Pero di ko lang alam kung ilang minutes, pero ang importante nag-enjoy ang bata. Tamang-tama naman yung ibinigay sa akin ni Asis kagabi, eh eksakto, may papanglaro ngayon si Asher dito sa ano, sa palaruan.
Ayan, ilawan ko lang. Next, eto naman, yung nilaro niya pang isa. Medyo natakot si Asher dito. Kasi nga, medyo mabilis. Kaya sabi ko dun sa lalaki, ano, bistari, bistari. <laughs> Kasi natakot si Asher, medyo umiyak si Asher kanina diyan. Kaya sabi ko sa lalaki, ano lang, dahan-dahan lang. Mag-isa lang kasi siya dyan kanina, pero may mga bata din na sumunod, mga tatlo yata, tatlong lalaki. So, ayun guys, nandito na kami sa bahay. Halos kadarating lang namin. Eh, inihatid kami ni Asis. Eksakto kasi kanina, mga around 2:30. May tumawag na pasahero kay Asis. Sabi ni Asis, "Iwanan ko kayo." Sabi ko, "O, sige." Tapos maya-maya, naglaro pa si Asher, kumain ng ice cream. Tapos sabi niya, "Gusto ko pang maglaro, Mami, sa rides." Pinasakay ko pa siya ng mga ilang rides siguro yun. Tapos gusto niya dun sa may train na yung kailangan may kasamang parent. Sabi ko, "Hindi ako pwede dyan, anak ko. Natatakot akong mag-rides. Okay lang sana kung hindi ako buntis." Sabi ko, "Hindi pwede dyan." So, naintindihan naman niya. Mamaya, mamaya nagpapabili siya ng laruan. Although nabilhan na namin siya kanina ng airplane. Tapos nakita niya laruan, gusto niya ng gun. Sabi ko, "Hindi, may mga gun, may gun ka na dati, sinira mo. Last year, di ba, binilhan ko siya ng gun." Tapos, gusto niya yung, anong tawag doon? Vern, anong tawag doon? Yung, ano ba, nakalimutan ko ang tawag doon, yung ganun. Sabi ko, "Hindi, hindi mo yan malalaro." Mamaya yung batang babae, may bubbles. So, nag-blow siya ng bubbles kanina. Tapos si Asher, hinahabol niya yung mga bubbles, bubbles. Sabi niya, "Gusto ko ng bubbles." Sabi ko, "Sige." Abay, pagkabili namin ng bubbles, sabi niya, "Let's go home, Mommy." <laughs> Natawa talaga ako. Nabili yung gusto niya na bubbles. Sabi niya, "Let's go, Mommy." Sabi ko, "We will wait for Papa." Kasi sabi nung ama, "Balikan ko kayo." Pero mga bandang alas 3, alas 3, past 3. Past 3 na yun kanina eh. "Balikan ko kayo." Hindi niya kami binalikan. Tapos sabi niya, "Let's go home, Mommy. We don't need to wait Papa." Sabi niya, "Maglalakad na lang tayo." Sabi niya, kala niya siguro malapit lang. Eh, sa loob yun ng Parsa. Sabi ko, "Sige." Di naglakad kami palabas. Sabi ko, "Antayin natin si Papa dito bago tayo lumabas." Sabi niya, "Hindi na, no need." Sabi niya, "No need." Kasi nakita niya yung mga tao, mga naglalakad din kasi. Kaya sabi niya, "Maglalakad na lang tayo." So, tinawagan ko si Asi, sabi ko, "Nandito na kami sa labas." Eh, tamang-tama naman. Habang naglalakad kami, sabi ko, "Antayin na natin si Papa kasi parating na." Ayun, kauwi na kami. Ano na dito eh. Mag-aalas 4 yata.
So, okay naman, na-enjoy naman niya yung isang araw na pamamasyal. <laughs> Na-enjoy naman niya at sa akin, masakit ang paa ko, pero okay na rin kasi kailangan ko talagang maglakad-lakad, guys. Kasi naninigas ang tiyan ko, diba? At saka yung parang feeling ko nagmamanas ako, kaya kailangan kong ilakad-lakad. Feeling ko talaga nagmamanas yung talampakan ko. Parang ang laki. Ang tingin ko sa talampakan ko, parang ang laki. <clears throat> Ang problema ko kasi, kapag, halimbawa naglalakad ako hanggang sa may tulay, masakit na kasi ang legs ko. Ayun, nakabili kami ng ganitong cheese ball, oh. Pagkain niya. Pag medyo hindi ako kagaya dati kay Asher nung buntis ako na kaya kong lakarin na simula dito sa bahay, palabas ng Saichok, papunta ako ng Jamire, tapos, ay, Saichok, tapos, papunta ako ng Chainpur Chowk, tapos papasok, pabalik ng bahay.
In the bubble?
Bubble. Oh, after namin mabili yung bubbles.
And the blow the bubble.
After niya magpabili ng bubbles, na pauwi na. Hindi kagaya dati nung buntis ako kay Asher, kaya kong lakarin yun, guys. Ganun kalayo, mag-isa lang ako. Pero ngayon, hindi ko na siya kaya. Pagdating pa lang dito sa tulay, dito sa amin, nanginginig na yung legs ko.
And water?
Yes, and water. Nauhaw, pabili ng tubig doon. Kaya, yun lang, hinay-hinay lang. Pero okay na rin na ganun, lakad-lakad kami ni Asher para ma-exercise ako. Para alam nyo yun. Yun nga lang, hindi ganun kalayo na yung kaya kong lakarin. Hindi kagaya dati na kaya ko. Kahit araw-araw yun na ginagawa ko dati kay Asher, kaya ko. Ngayon hindi. Hanggang sa may tulay lang ako, balik. Sa umaga, papunta ako doon. Hanggang sa may tulay, tapos pabalik na ako. Minsan kasama ko si Asher. Ayaw kong isama si Asher minsan kasi nga, alam mo yun, nagtatatakbo siya, hindi ko siya mahabol. <laughs> Eh, dito sa may kalsada dito sa may kabila namin, eh, dyan yung lakaran, dyan yung daanan ng mga truck na nagdi-deliver ng mga ano papunta sa mga factory dito sa loob. Kaya natatakot din ako. Minsan hindi ko siya mahabol, kaya hindi ko siya sinasama minsan. Minsan, pag nataon na nandito si Asis, ayun. Or minsan, hanggang dito sa bahay, hanggang dun lang sa bahay nila. Ano, mama, dun sa may malaking bahay doon at hanggang dun lang nilalakad ko minsan. Pabalik-balik, yun lang ang lakad ko minsan. Para at least nandito lang ako ba. So, ayan, pahinga-pahinga lang ng konti. At medyo napagod kalakad-lakad, ikot-ikot doon. So,
Mommy, yun. Only one cheese ball?
Okay. So, yun lang yung ating video for today, guys. Namasyal lang kami ng konti kay Asher para ma-enjoy naman niya ang kanyang holiday. See you again in our next vlog. Bye, everyone, and God bless us all.